Lagi ko kayong nakikita. Ano po pangalan nila?
Elisa Feliciano, Supol, Calumpit, Bulacan.
Ah, taga saan po kayo? Ah, sa Sukol. Isang araw nakita ko nagbigay kayo ng saging kay Kuya Carlo. <laughs>
Siyempre.
Opo. Nung house to house nakikita ko na rin po kayo. Ah, magkaibigan po ba kayo ni Doc Sar?
Oo, bata pa na.
Ah, bata pa, magkaibigan na kayo.
Pangasawa ko tungkol niya.
Wala pang asawa si Doc Sar, kilala niyo na.
Oo.
Eh, totoo bang pogi talaga si Doc Sar nung kabataan?
Eh, siyempre, <laughs> mulat sa pool hanggang sa ngayon.
Bihag ni Dr. Leti, ano?
Oo.
Eh, kayo po ba ay na-opera na niya, na-check up? Ano po ba?
Na-check up niya ako ang buto, may bato na. Eh, dinyeta lang ako, hindi ako binigyan ng gamot. Nag-clear noong Pebrero.
Opo, pero awa ng Diyos, wala naman po mga operasyon.
Ala.
Opo, kasi po nakakatuwa na lagi po namin kayong nakikitang bumibisita at
Eh, love ko kayong lahat. Kayong lahat, ala akong pipili na one Levi's.
opo. At ilang taon na nga po ulit kayo?
Sa November 81.
81 years old na. Aba, at malakas pa rin kayo, kagaya ni Doc Sar.
Siyempre.
Opo. Eh, buti po eh, lagi niyo siyang naaalalang puntahan, bisitahin.
Sino po ba talaga binibisita niyo? Si Daddy, ako.
<laughs> Ikaw.
Yun ang sabihin. Mali yan.
<laughs> Oo nga, kasi ikaw ang lagi niyang inaabutan na, no?
Eh, makuha niyan eh. Pagka sinabi ko kanino ba ito? Sa daddy. Pag sinabi ko sa daddy niya, hindi po yun.
<laughs> Opo.
Pag sinabi ko kanya, ay, agad niya kukunin.
Yung kabaitan ng daddy niya ay namana niya.
Oo.
Tsaka kung mababa ang loob.
Totoo yun.
Opo. O, sige nga po, punta lang po ako kay Doc Sar. Salamat po, Nay.
Sige, thank you very, very much.
Sige po.
At mahal ko kayong lahat. <laughs>